Wow! Hey, what's up guys? Magandang gabi sa ating lahat. So, sobrang delikado tong lugar kasi meron na nabalitaan na tinuklaw ng ahas dito. Yun na nga guys, dito na kami guys. Ito yung lugar na puno ng kababalaghan. At pupuntahan ko na tong lugar na to. Yan. Doon banda guys, may mga bahay-bahay doon malalayo.
Idol.
Doon may bahay oh. May ilaw doon.
Ngayon, nandito na kami, no? Kasama natin si REALGHOSTV. Si REALGHOSTV, mga idol, oh.
Si Riddick TV, yan.
Ayan, mga idol. Ayan, oh. Dalawa lang kami mga idol kasi si Bin Survival, eh, nawalan. Eh, bago lang nasalanta ng lindol.
Oh. So ito yung bahay guys.
Creepy yung area mga idol. Tuloy tayo mga idol.
Yan. Ito yung bahay.
<clears throat>
Sobrang ano tong bahay na to. Napaka-creepy. Wow! Bro! Bumukas bro! Ha? Kita mo?
Bumukas bigla yung ano ah.
Wow! Bro, orasyonan mo muna bro, bago tayo pumasok bro.
Ayan na. Ano natin ito mga idol, no?
Orasyonan mo bro.
Ano natin. Ayan. Ayan mga idol, no? Ayan. May protection prayer na tayo mga idol, no? Ayan, papasukin natin mga idol. Mauna ako bro.
Sige, sige bro, sige bro.
Wala namang tao dito.
Ha?
Wala namang tao. Wala ka namang tao.
Wala bro.
Wala. Sige, tuloy ka. Walang tao, walang tao. Grabe. Sobrang napaka-creepy, no?
Ayun mga idol. Sobrang napaka-creepy talaga na bahay mga idol. Grabe talaga.
Wow! Ayun bro. Saan yun?
Parang ito. Ibang bagay.
Huh!
Grabe, sobrang napakalakas ng enerhiya mga idol.
Nagalit sa orasyon mo bro.
Siguro. So titignan natin mga idol.
Nasaktan yan sa orasyon mo.
Tignan natin ang tao dito.
Tignan mo bro.
Titignan natin mga idol. Ang may tao dito. Tignan natin. Tao ba?
Vargas family.
Wala namang tao dito eh.
Huh! Wow. Nagalit sa orasyon mo bro.
Ayan, mga idol. Parang nagagalit sila sa mga natin mga idol. Pero hindi tayo matakot sa kanila mga idol.
Hello, nandito ka ba?
Hindi naman sila yung ano natin mga idol. Hindi naman tayo natatakot sa kanila.
Bro, bakit daming damit dito bro? No? Sayang yung mga damit. Baka nag-away yung nakatira dito bro. No?
Iniwan na nila yung bahay nila eh.
Yan guys, si Riddick guys, may oras. Wow!
Wow!
Wow! Saan yung banda bro? Magpakita ka nga sa amin.
Ayan. Ayan mga idol, grabe talaga mga idol, no? Kung mapapansin niyo mga idol. Wala, dalawa lang kami dito mga idol, eh. Grabe talaga yung bahay mga idol.
Sige nga, magpakita ka sa amin.
Sobrang napaka-creepy, no?
Huh! Ano yun bro? Kapre bro?
Parang kapre siguro
Kapre or tikbalang?
tinatakot tayo eh.
Tikbalang. Tikbalang or kapre? Nasa dalawa lang no?
Oo, siguro. Grabe.
Sige nga.
Grabe mga idol, no?
Magpakita ka sa amin. Di ka namin sasaktan.
Grabe yung bahay na ito mga idol, no?
Kung nandito ka man.
Grabe talaga. Sobrang nakakatakot talaga na bahay mga idol, no?
Bro, parang nagagalit sa atin bro. Ayaw tayo papuntahin dito. No?
Pero hindi tayo kailangan na matakot sa kanila mga idol, no? Kasi
May protection prayer tayo.
protection prayer tayo.
Kasama natin si God guys. Di tayo pababayaan. Oh, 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 oh.
Oh, wow.
Oh. Bro, may kapangyarihan niya sila bro. Mawala bro. Tignan ko nga sa labas bro.
Oh.
Tignan ko dito bro. Grabe guys, nakakatakot tong lugar na to guys. Sobrang critical to kasi merong king cobra dito napakalaki guys. Bro! Bro! Ano yun? Saan man na yun?
Yung sa likod.
Ha?
Doon lang naman sa likod.
Saan natin? Baka nasa ibabaw.
Wow.
Nasa loob na naman. Grabe guys. Grabe dito guys. Sobra talaga dito guys.
Ito lang.
Hindi lang elemento nandito, pati ahas meron din dito na kinatakutan nila. Kaya nagkulab kami kasi sobrang delikado. Mayroong namatay dito. Wow! Wow! Try mo nga kausapin bro.
Ayan mga idol. Kakausapin natin mga idol, no, yung nagpaparamdam sa atin.
Wow!
Galit sa atin bro.
Grabe. Hindi pa nga natin nakausap eh. Parang nagagalit na.
Hindi ka namin papalayasin. Hindi kami nagpunta dito.
Oo. Pumunta kami dito para mag-explore, no? Pag-explore lang dito sa ano, bahay na ito mga idol. Kaya grabe, sobrang nakakatakot. Sobra talaga yung paramdam nila mga idol, no? Hindi natin inaasahan yung paramdam nila sa atin. Yan. Oh.
Bro, puntahan ko muna sa loob bro.
Sige, sige bro.
Yan guys bro, ang liwanag ng buwan guys. Tingin-tingin tayo guys. Wow! Nakita mo bro? Tingin-tingin ka dyan ha. Baka may ahas dyan. Baka may ahas dito. Grabe dito guys. Ah, sobrang creepy dito guys. Sobra. Wow! Bro, binato yung ano bro.
Ha?
Yung electric fan.
Ano
Oh. Diyan ba yan galing guys? Bro, diyan ba yan galing bro sa ibabaw?
Ha?
Yung electric fan?
Oo. Oh. Yan kanina eh.
Yan sa ibabaw no? Diyan ba yan?
Oh.
Nahulog?
Oh, doon. Doon, sa loob.
Sa loob nito?
Oh. Diyan kanina yan eh.
Oh my.
My God.
Grabe. Ayun mga idol, sobra talaga mga idol yung paramdam nila sa atin mga idol.
2019. Bro, ano kaya nakatira dito bro? Wow! Nilalaroan tayo na bro, no?
Oo, grabe. Sobra.
Yan guys. Ito kasi si Riddick guys, may alam to sa mga Latin. So ganito, nagpaparamdam. Nagagalit sa kanya yung ayon. Si nagprotection prayer kanina, no? Sige nga, mapakita ka sa akin. Kung matapang ka. Hindi ako natatakot sa'yo. Lumabas ka. Parang nasa ibabaw bro, no? Pero wala naman bro. Huh!
God! Jesus.
Sige, basagin mo lahat yan. Hindi kami natatakot sa'yo. Ano bro?
Baba tayo, bro. Baba tayo, bro.
Baba tayo. Pinapaalis tayo bro.
Oh, alis na tayo.
Hindi naman natin sila pinapaalis, no?
Oo.
I-explore naman tayo.
Alis na tayo. Alis na tayo.
Alis tayo. Bro, tignan mo bro. Bumukas.
Oh.
Nasa loob.
Oh, sa loob na naman, mga idol. Oh, sa loob na naman mga idol. No? Doon kami sa loob mga idol. Dito rin siya sa ano, labas, no? Grabe yung paramdam niya, pero hindi tayo masasaktan mga idol, no? Hanggang paramdam lang siya mga idol.
Oo, hanggang pa. Wow.
Oo.
Oh.
Ayan, sige ah.
Bro, parang may duwende dyan bro. No?
Oh.
Parang may duwende dyan. May duwende siguro.
Hindi, story kasi dito yung matanda palagi dito eh. Yung matanda.
Ano matanda bro?
Yung matanda na palagi talaga dito eh.
Nagpapakita?
Oh, yung elemento. Yung matanda. Yung anak kay tatay eh. Nakikita niya dyan eh.
Ah, yung may-ari dito. Meron nakikita sila, kaya sila umalis.
Oh.
Grabe. Oh, yugyug yung bahay, oh. Oh.
Ano?
Kita mo?
Oh.
Yugyug yung bahay, di ba?
Ayan mga idol, no? Dito lang, hanggang dito na lang kami mga idol, no?
So yan guys, paalis na kami guys kasi sobrang creepy na dito.
Mga idol, no? Hanggang dito na lang, no? Yung idol namin mga idol.
Suportahan niyo po channel ni REALGHOSTV.
Ayan. REALGHOSTV mga idol. Hanggang dito na lang.
So pray before matulog.
God bless po sa ating lahat.
God bless yung lahat guys. Babalikan namin to sa susunod guys kung ano yung mga makaganapan. Comment down below. Babalik tayo sa susunod dito bro. So yan guys, sobrang intense dito, sobrang pagparamdam. So sana malike mo siya itong video at huwag niyo kalimutan guys, yung tagapagligtas natin. Only Jesus guys. Walang mangyayari sa amin because kasama namin yung Panginoon. So yun na lang, pray before matulog. God bless yung lahat.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.